Ayan na! Mahulog na! Sabay! Sabi na!
Marami ang humanga kay Andi Eigenmann at nagagawa niya ito. Nag-harvest nga siya ng saging na saba sa loob ng kanilang bakuran. Libre na nga ang kanilang saging dahil masipag magtanim ang partner niyang si Philmar. Sa tagal na nga rin ni Andi sa isla ay very independent siya. Nagagawa pati pagkuha ng saging.
Hi guys, behind me is our new house. So far, it's not yet done. We're almost there. Konting kayod pa, but we're going to show you what we have so far.
Ipinakita na rin ni Andi ang update sa kanilang pangalawang bahay sa Siargao na magiging permanent house nila. Konting kayod pangaraw ay matatapos na rin ito. Nag-house tour nga si Andi dahil malapit na sa finishing ang kanilang house construction. Very excited ang magkapatid na Lilo at Goa dahil magkakaroon na sila ng maayos na bahay kung saan nasa loob na ang kusina, dining at living area. Sa isang bahay nga kasi ay nasa isang kwarto lamang sila at nasa labas ang kusina.
All I need is that the house has enough for us to live comfortably. This room is Ellie's room.
Hindi nga mahalaga kung malaki o maliit ang kanilang bahay. Ang importante ay komportable silang pamilya. Ipinakita nga ni Andi ang kwarto ni Ate Ellie at si Ellie mismo ang pumili ng design. Medyo malaki nga ang kwarto ni Ellie. May sarili din itong CR at pinili niyang design ay color blue. Maganda nga ang taste ni Ate.
These rounded beams are designed by Papa. Lounge area, and maybe we will put a TV here so
Ang mga pabilog na design sa labas ng bahay ay si Philmar daw ang nakaisip. Maganda nga ito at bumagay sa design ng kanilang bahay. Sa entrance door naman, makikita agad ng bungad ang kanilang hagdan at living area. Excited na nga si Andi na malagyan ito ng mga gamit.
Kitchen. My dream, my dream kitchen.
Ang dream kitchen ni Andi excited na. Open area nga ang napili nilang gawin, kung saan nakikita niyang mga anak na nag-e-enjoy sa living habang siya ay nagluluto sa kitchen.
I just turn around a little bit like this. This is our dining area.
Maluwag naman ang kanilang dining area at may back door din dito palabas. Maraming windows nga ang napili nilang design dahil mas gusto ang natural light na pumapasok sa kanilang bahay.
Go over here and we will have an outdoor area here where we can also have our breakfast and eat. Right next to the living area, we go upstairs to the rooms. <laughs> Pangit itong transition. Okay, this way.
Dalawang floor naman ang kanilang ginawa at sa taas ang dalawang kwarto, ang master at kids room. Ang hagdan nga ay hindi pa tapos kaya naman pahirapan pa ang pag-akyat at pagbaba.
Okay. More windows because we have more windows here in Lilo and Koa's room as we requested.
Sina Lilo at Koa naman may sariling kwarto at sariling CR din. More windows din ang kwarto ng anak nila. Excited na malagyan ng mga toys, bed, study area.
Right? We have Mama and Papa bedroom. <laughs> For the first time in 8 years, so since Ellie was 5 years old, palagi kami magkakasama sa isang room. So first time namin magkakaroon ng sarili naming room.
Masaya nga si Andi na finally magkakaroon na sila ng sariling kwartong mag-asawa. Sa 8 taon nga raw lagi silang magkakasamang pamilya sa iisang kwarto since 5 years old pa lang si Ellie. At finally ito nang pinakaiintay na magkaroon sila ng sariling master.
Already gave you the time.
Masaya naman si Andi na magkaroon ng time mag-surfing kahit na busy sa kanilang shop, sa pagpapagawa ng bahay, ay palaging binibigyan ng time ang sarili na makapag-surf. Sabi niya sa caption, "Bounce from cafe and house build business to leg one of the surfing nationals for Philmar and Lilo. But they still managed to make sure little old me gets some much needed mama surf. In my cute swim and my new surf bandwagon no less." Si Lilo ngang sumabak ulit sa surfing competition ngayong September at super proud si Philmar at Andi sa kanilang anak. Deserve ang masarap na food matapos ang competition. Congrats, Lilo!